Ayan guys, syempre nagkarga nga pala yung asawa ko ng kalapati ngayon. Kinarga nga pala natin. Kinarga niya nga pala si BF. Ito nga pala si Blue Bar na iwan syempre. Yan. Hinahanap niya yung asawa niya. Ang dami pang lamok dito syempre. Yan. Ito nga pala yung mga pang south natin, SDR at NDR. Sa susunod na race yan. Kinarga nga pala si BF sa 3 lap ng fun race sa La Union. Rosario La Union. Yan, syempre abangan na lang natin bukas. Pero hindi ako magka-clock nyon. Asawa ko magka-clock nyon, syempre. Ito nga pala yung mga YB natin na hiniwalay ko na. Ito naman yung Segra, yung kapatid nito. Yung may tama sa ano, dibdib. Yan, kapatid nito. Yan. Ito yung mga bago natin YB. Kaya lang, papakita ko lang sa inyo. Yan, ito yung mga bago natin. Siyempre, nilagay ko na dito para matuto na rin sila, maka-viewing na rin. Ito nga pala yung may serga, yun oh. Yung dibdib. Ayun oh. Yan, sana mabuhay yan. Pero okay naman eh. Magaling naman eh. Yung dibdib niya, yan. Yan. Sana bukas makauwi siya na BF. Yan, La Union na pala yon. Yung ano bukas. Yan. Yan guys, abangan nyo na lang tong video na to. Yung bukas palang video yon. Na ika-clock yon. Yan, maraming salamat.